Gusto ko lang malaman yun, dalawang linggo na lang magsasara na to. Sana maayos pa rin yung trabaho yung ipakita niya.
Wala na, ma'am. Wala na kayong ma-order dito sa restaurant namin na to.
Ah, wala. Eh di magsara na lang kayo. Bakit naka-open pa kayo?
Pero kung gusto niyo po talaga at mapilit kayo, pwede naman kayo kumain ng plato, kutsara, tinidor, baso, tubig. Alam mo, Jeboy, kahit anong gawin mo, wala pa rin mangyayari. Alam mo kung ano? Nagpapakatanga ka lang dyan.
Ah, Enzo, Brian, Jeboy. Gusto ko lang malaman yun, dalawang linggo na lang magsasara na to. Sana maayos pa rin yung trabaho yung ipakita niya.
Huwag ka mag-alala, sir. Gagawin ko pa rin naman yung trabaho ko eh.
So, paano? Aasahan ko yan ha. Kung may dumating na customer, asikasuhin niyo. Okay? Maiwan ko na kayo dito.
Sige po, sir.
Oh, paano so? Papayag ka nun. Mawalan tayo ng trabaho.
Aba, syempre hindi. Paano yung pamilya ko? At ako lang inaasahan.
Basta gawin na lang natin yung trabaho natin para naman kahit magsarado tong restaurant, matuwa si sir sa atin.
Eh, kaso, alam mo ba yung nakakatamad na yung ganun? Magtatrabaho ka tapos magsasara na rin naman, di ba?
Hmm?
Parang wala din mangyayari.
Oh, may pumasok na customer. Uh, asikasuhin niyo muna kasi may asikasuhin pa ako iba dun eh.
Uy, di ikaw ang mag-isikaso dun.
Sige na. Asikasuhin niyo na para naman kahit huli na to, eh matuwa si boss sa atin.
Eh, ikaw na nga. Total, ikaw naman yung pabida-bida dyan kay boss.
Sige, Brian. Hayaan mo na si Jeboy. Sige, sabihin mo na. Ako bahala sa'yo. Ha, ma'am. Pasok kayo.
Mm, gutom na ako. Alam mo, order natin yung favorite natin dito.
Kaya nga.
Oh, waiter, pahingin mo yun.
Menu? Wala na menu.
Paano wala? Eh, restaurant to, di ba?
Wala na, ma'am. Wala na kayong ma-order dito sa restaurant namin na to.
Ah, wala. Eh di magsara na lang kayo. Bakit naka-open pa kayo? Wala na pala ma-order dito.
Saktong-sakto yung sinabi mo, ma'am. Talagang magsasara na kami dahil wala na kayong order dito kahit anong pagkain.
Talagang pilosopo tong waiter na to. Tawagin niyo nga yung supervisor. Kakausapin namin.
Ah, ma'am, ako po yung supervisor dito sa restaurant.
Ba't ganyan ka magsalita sa mga customer?
Bastos ka, ha?
Eh, ma'am, magsasarado na nga po kami kasi nalulugi na yung restaurant namin.
Eh bakit naka-open dun sa pinto? Nakalagay open. Eh di sana, nasa labas nakalagay na close.
Hindi kung gusto niyo, ma'am, bigyan na lang kayo namin ng plato, kutsara, tinidor, tapos tubig na lang inumin niyo. Mabubusog naman kayo dun, di ba?
Bastos talaga to eh, no?
Ma'am, sa kabilang restaurant.
Bukas doon.
Eh, kung gusto niyo, ma'am, pwede naman po kayo lumabas eh.
Tara nga lang.
Bukas yung pintuan.
Uy, Enzo, Brian. Sige na, ako na muna bahala dito. Doon na muna kayo sa kabila.
Bye.
Bida-bida na naman.
Ah, uh, ma'am, pasensya na po kayo sa dalawa. Huwag niyo na lang po pansinin. Ah, uh, eto po pala yung menu namin.
Meron naman pala eh. Thank you ah. Oh, gusto ko to. Gusto ko ng penne pasta.
Akin, steak na lang.
Medium or well done po?
Medium.
Sige po.
Okay. Yung pasta ko, make it spicy ha. Thank you.
Sige po.
Di ba yung waiter na yung mabait? Kaya, anong trip nung dalawang yung kanina?
Uy, huwag niyo naman pabayaan yung trabaho. Kahit magsasara na to, gawin pa rin natin yung tama.
Ano ba mapapala namin dyan? Yung sikaso pa namin mga customer na yan. Wala naman, di ba?
Tsaka, nakakatamad na yung magtrabaho dito sa restaurant na to.
Sayang lang yung pagod namin dito. Alam mo, Bray, may maganda akong naisip. Paano kaya kung dispatchay na lang natin yung benta ng restaurant?
Buti pa. Tapos, inom tayo sa kabila.
Oo, oh, total, mawawala na din naman tayo ng trabaho, di ba?
Teka lang, huwag niyo naman gawin yan.
Yeah.
Masamang idea yung iniisip niyo eh.
Ba't ka ba nangingialam? Tagapagmana ka ba? Siguro nga. Tara.
Good luck.
O siya, magbayad na tayo.
Para marami sa babae.
O, sige.
Ah, bayad namin. Pero yung sukli niyan para dun kay Jeboy ba yan?
O, yung waiter na nag-asikaso sa amin.
Okay naman.
Okay, abot na.
Thank you po.
Ah, excuse me? Ah, meron pa bang bakanting upuan kasi nagugutom na kasi ako eh.
Ah, ma'am sir, pasensya na po ha. Magsasarado na po kasi yung restaurant namin. Kasi wala na pong pagkain at nalulugi na po.
Ito ka na ba? Sa kabila.
Pero kung gusto niyo po talaga at mapilit kayo, pwede naman kayo kumain ng plato, kutsara, tinidor, baso, tubig. O di naman kaya, kayo magluto.
Huh?
Hotdog.
Are you serious?
Ay hindi po, mukha ba kami nagbibiro? Parang nakakaloko ka. Bray, banatan mo nga.
Oh, don't touch me.
Teka lang, ayun na naman kayo eh. Sige na, ako na bahala dito. Ah, ma'am, doon may bakanting upuan pa po. Tara po.
Thank you.
Alam mo, Bray, malami-lami na to.
Hmm, dami natin pang-inom yan.
Hindi na natin pang inom. Mga isang buwan na natin sahod to eh. Pero mamaya na, tayo natin yung bandang isa.
Ah, ma'am, sige po, maupo po kayo.
Thank you.
Ah, ma'am, pasensya na po kayo dun sa dalawa. Ito nga po pala yung menu namin.
Ay, hindi ko na kailangan ng menu kasi sandwich at tubig na lang yun sa akin kasi may ka-meeting ako.
Ayun, sakto ma'am. Dahil special ka, papadagdagan ko na lang yung sangkap ng sandwich mo ah.
Thank you.
Alam mo, Jeboy, kahit anong gawin mo, wala pa rin mangyayari. Alam mo kung ano? Nagpapakatanga ka lang dyan.
Papakapagod ka lang dito sa ginagawa mo.
Eh, at least, nagagawa ko ng tama yung trabaho ko bago man lang magsarado to.
Ka na umasa.
Alam mo, nagpapakapagod ka lang dyan, wala na naman sasahurin. Pre, dito ka nga. Diyan si boss, oh. Huwag ka na dumikit yung kay Jeboy.
Ah, Miss Marimar.
Oh, Sir Charles.
Ah, nga pala. Si Miss Marimar nga pala ang magiging bagong amo niyo.
Boss, boss, teka lang. Akala ko ba magsasarado na yung restaurant natin dahil sa nalulugi na to?
Oo nga, boss.
Totoo, nalulugi na to. Kaya nga naghanap ako ng investor eh. Para isalba tong restaurant na to. Actually, si Miss Marimar yung investor na nakausap ko.
<clears throat>
Ah, Miss Marimar, pasensya na sa nangyari kanina.
Ah, ano?
Teka lang, Miss Marimar. Ano ba nangyari dito?
Ah, ah, Mister Charles? Base sa nakikita ko dito sa loob ng restaurant, hindi yung mismong restaurant yung may problema. At hindi yung mismong restaurant ang kailangan baguhin, kundi ang mga empleyado mo. Alam mo ba kung ano yung pinagagawa ng mga empleyado mo dito?
Teka lang ah. Hindi ko kasi maintindihan. Ano ibig sabihin nito, Jeboy? Enzo Brian. Ha?
Sir Charles, kitang-kita ng dalawa kong mata ang pagnanakaw nila sa ka...
Ah, Miss Marimar, sir, binibilang na namin yung benta sa kaha.
Ah, huwag kayo maniwala sa dalawa, sir. Sa totoo lang, matagal na nilang ginagawa yan simula nung nalaman nila na magsasarado na itong restaurant.
At hindi lang yon, Sir Charles. Isa sa nakikita kong dahilan kung bakit nawawalan at nalulugi tong restaurant ay dahil sa attitude ng dalawang to. Hindi magagandang pakikitungo sa mga customer na pumapasok dito.
Jeboy, gusto kong marinig yung paliwanag mo.
Ah, sir, lahat po kasi na pumapasok dito sa restaurant na to, eh kinukupal ng dalawang yan.
Jeboy, wala kang pruweba ah.
Teka lang. Nakahuli na kayo ni Marimar, oh. Di ba kayo nahiya? Ha? Gusto niyo i-review ko kayo C C T V?
Ikaw, Enzo. Ikaw ang head waiter dito. Pero ano ginagawa mo? Tal naman, ikaw na yung business partner ko ngayon.
Yes?
Ano ba ang gusto mong gawin natin sa dalawang yan?
Ay, ang gusto ko...
Ah, Miss Marimar. Diba, Bray, maganda si Miss Marimar?
Oo naman.
Baka pwede mo ba kami pagbigyan?
Pinagag... Bitawan niyo nga ako! Ano, hindi niyo ako madadala sa ganyan. Bitawan niyo ako! Ano ba?
Marimar?
Bitawan niyo ako! Bitawan niyo! Hindi ako maaakot ng ganyan.
Miss Marimar?
Ano ba? Ah? Ah, Sir, Sir Charles, ano yon? Hmm. Hmm.
Miss Marimar?
Hmm? Ah, ano, ano, ah, ano yon, Sir Charles?
Ano gusto mong gawin natin sa dalawa?
Ay, papatungan ko. Ay, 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 what I mean is, they are both fired. Sir,
So, narinig niyo naman sinabi ni Marimar. Okay? Makakalis na kayo. Kunin niyo na yung gamit niyo. At pwede ba, huwag na kayong bumalik sa restaurant na to.
umalis na nga kayo? Ano ba? Umalis na kayo dito. Umalis na kayo. Iwan niyo na ako.
Miss Marimar!
Sir Charles.
Ah, Miss Marimar, pwede bang magkita ulit tayo mamaya sa labas?
Sige. Ay, ay, ano pinagsasabi niyo? Ano, ano, empleyado to? Resign! Requit! Quit! Ay, <clears throat> ayun na nga, Sir Charles. Yung dalawa. Mamaya makikipagkita. Ay, ano, ano ba pinagsasabi ko?
Teka lang, Miss Marimar, parang magkakaproblema ata tayo pag...
My God. Ay, wala, Sir Charles. Investor. Charles, Marimar, investment, inve- investor. Hmm. Hmm.
So, Miss Marimar,
Ba- ah, baby, ah, Sir Charles?
parang magkakaproblema ata tayo pagdating sa mga staff, ah.
Hindi tayo magkakaproblema kasi... <laughs>
Ah, mabuti pa siguro, Miss Marimar. Ah, total, wala na rin mga mga staff. Ah, siguro, i-renovate natin ito maaga para makapag-open siya ng mas maaga.
Ah, mas maa. Ah, Sir Charles, after all what I see, what I feel, today, sa mga other stuff, nakitaan ko ng potential itong si ah, Mister Jeboy, right? Or left?
Right.
<laughs> Right. Okay. Ah, uh, gusto ko i-promote natin siya as manager dito sa restaurant. Gusto ko siya mag-manage kasi I like the way he treat he treated here in the customer.
Okay, Miss Marimar. Total, decision mo naman yan. And nakita ko rin kay Jeboy na sobrang tapat sa trabaho.
Potential. Yes. Yes.
Mabuti pa, Jeboy.
Dahil ikaw na magiging manager, Miss Marimar, napag-desisyon ako na na mas unahin natin i-renovate to habang naghanap ng staff si Jeboy.
Yes, yeah.
Ah, maraming salamat po sa opportunity. Hindi ko po sasayangin ito.
Yeah.
Ah, paano?
Yes.
Doon po muna ako para maligpit ko na yung restaurant.
Oo. Yes, God bless. <laughs>
Ah, Miss Marimar, congratulations.
Oh, congratulations! Mm, congratulations!
Yung kamay ko.
Ay, yung kamay mo! Ay, yung kamay ko! Ay, yung kamay mo! <laughs> Congratulations, baby ko! Ay, congratulations! Dating dalawa business partner, partner, partner in crime, <laughs> partner in our relationship, and not, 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 not coconut. <laughs> Ah, Sir Charles? Baby ko? Ah, baby boy, baby, baby mo, baby, baby you, baby, baby.
Baby ko! Akala ko ba may date tayo? Ay, sino yan?
Ah, siya nga pala yung kinukwento ko sa yung business partner ko.
Ah, sino siya?
<laughs>
Girlfriend ko.
Ah, girlfriend mo. Ay, init! Ano? Nagkala ko tubig!
So, paano? Gusto mo sumama sa date namin?
Ayoko na. Alis na kayo. Alis na ikaw. Girlfriend, girlfriend.
Tara na. Ah, wait lang! <laughs>
May girlfriend siya eh. Magpatawa pa ako, may girlfriend pala siya. Sige na. Patay na. Skip nyo na yung video. Ay! Ano ba? Skip nyo. Ay, scroll nyo dyan. Marami pang mabidyo sa baba. Ano ba? Skip nyo na yung video. Oh. Hello? <laughs> Ito, oh, yung mga viewers natin. Ayan, oh. Ayaw mag-skip ng video kay tapos na yung short film. Ayan. Ayan, oh, nanonood pa si tita. Nakabuka ka pa, nanonood na short film. <laughs> Hoy, hindi ka pa tapos sa gawain bahay mo. Ano ba? Maglaba ka doon. Oh, mamaya papagalitan ka naman ng asawa mo. Hindi ka pa nakapaglaba. Nood ka nung nood sa P O T G Studio.
Tama na.
<laughs> Ano ba? Pigilan nyo na. Tapos na nga yung video eh. Ayun na, may napupulot na kayong aral doon. Ano ba? Ay, hindi ba? Sinabi nang i-skip nyo na eh. May ano pa doon, no? Manood kayo na ibang short film. Ano ba? Pambihira to. Doon naman kayo punta sa Reels. <laughs> Tama na. Eh, ito naman si, eh, si, si nanay, oh, ano, nang kulubot-kulubot ka na. Di ba yun? Nadilan din ni nanay. Walang ano dito. <laughs> Oh, ito pa si tita. <laughs>